Mo ni lami isagol og manok Bisaya mga idol. Tamis-tamis ni nani mga idol. Pwede na nagdi na isagol, kanon na lang ni.
Timingan ang pagbasag eh. Ano ba ko na ko na?
Luya og Bombay mga idol. Atong ibawbaw ning bahaw mga idol kay sayang. Ato na ning ilunod daan mga idol. Asin, sinandaan kay Magic Sarap.
Para para para.
Bombay luya. Tangad mga idol. Bukaw-bukaw na gyud. Kapadyas nga hinog-hinog. Ara lamian ni isagol. Ah, ara lamian dyan kita magluto mga idol kay sige tagtilaw. Putla na to gamay kay taas na kadyo mga idol. Lami ni mga idol kay birthday nga ginagmayay ra jud ni mga idol kay pinubre ra mga idol kay mamatay kwarta. May nagiingon nga sana all.
Pinubre nga binantok.
<laughs> Pinubre ra ni mga idol.
Kani mga idol. Bantok na mo dinungagan.
Sana all. Kinita oy.
Hindi ako gatang ito na eh.
Kinauboy ra jud ni mga idol.
Do.
Mataslo ka na sila.
Do. Do.
Nginog.
Do.
Adyaw
Okay.
Kita kuno kuno be.
Sa.
Pilaw ta.
Okay. Bakbaka na.
Ayo. Tara. Ayos. Wey, budol pa.
Arang.
Headlan, headlan.
Dudong daghan.
Ah, motor.
Mana? Iya, ang maman.
Di ba
Bugas ho.